Good evening, everyone. Ayan guys, magluto ako ngayon ng pata humba. Pero hindi ko lang ito i-ano guys, ipa-orange ba kasi nagugutom na kami. Kaya ilagay ko itong sangki. Ayan, sangki. Tapos, itong dahon ng paminta. Ayan, dahon ng laurel. And then, ilagay ko ito guys, itong asusinas. Ayan. Ayan. Pagkatapos itong pineapple juice, ilagay ko ito guys. Ayan, damihan ko para lalong masarap. Ayan. Tapos lagyan ko siya ng soy sauce. Ayan. Hindi naman masyado marami. Ayan. Yan lang muna ang aking ilagay sa ngayon guys. Lagyan ko ito ng Sprite guys kasi para pampalambot ba. Ayan. Tapos, ilagyan ko guys ng kunting black beans. Ayan. Ayan na guys. At syempre, hindi mawawala ang garlic at saka si onion. Ayan. Yan, pakuluan ko lang ito guys. Tapos, meron pang ano ito na kulang. Hindi pa ito, ang sangkap niya ba? Di kulang pa. Paano na muna natin ito guys, palambutin ang ating humba na pata. Parang din itong patatim guys. Yung timpla niya ba? Yan. Pero nilagyan ko pala ito guys ng oyster sauce. Yan. Hindi ko napakita ba. Meron itong oyster sauce. Tapos lagyan ko ito mamaya ng Knorr seasoning. Ayan. Ayan na guys, ang aking pata humba. Marami pa siyang sabaw guys kasi mahina ang kalan ko uy. Pero makaluto naman. Ayan. Makaluto naman siya. Yan. Ang sarap ng kanyang sabaw guys. At napakabango. Yan. Gusto ko yung sticky na ang kanyang sabaw kaya. Yan. Ilagyan ko din ito ng kunting sugar. Brown sugar lagay ko guys, hindi yung refined sugar. Yan. Masarap dito guys. Hindi pa siya malambot. Kaya matagal-tagal pa ito. Kailan pa kaya kami makakain mamaya? Ayan. Ayan na guys, ang ating humba pata. Sus, grabe ang bango guys. At napakasarap naman ito guys. Yan, lambot na siya. Kunti na lang, maluluto na ito guys. Ayan. Thank you for watching.